Hello guys. Ito daw damo daw ito. Pero tingnan mo naman. Yan yung bulaklak niya. After that, later on, magiging red. Ayan oh. Yan yung bulaklak. Then, nagiging red na siya. Ganyan. Oh. Ang cute, diba? Ah. Ayan pa yung isa. Ayan. Hindi siya nabunot ng kapitbahay. Kaya binidyo ko na siya kasi ang ganda <laughs> naman ng ano, flowers.